Idol, ang pangit ng balbas mo, mag-ahit ka. Ang pangit ng nipples mo, ang pangit ng abs mo. Baog ka. Bakla ka pa. Grabe, no? Tas, meron pa, cancer yung palikpik mo, tsaka obliques. Tas parang ang lalaki ng abs mo masyado. Alam nyo guys, nakakatuwa din kayo. Ang dami nyong nakikita ang gusto nyo laitin sa akin. At uh, na-appreciate ko naman yun. Thank you. Yung mga bagay na nilait nyo, hindi ko na mababago yun kasi genetics ko na. Bigay na sa akin ng Diyos yun. Hard work at discipline, pero walang mangyari. Kung gusto nyo akong tawagin ng bakla, edi bakla ako. Pero ang definition ng bakla, may gusto sa kapwa lalaki. Ang gusto ko si Sarina. Si Sarina lang. Para sa akin, wala na iba. Asawa ko lang. So, yun. Tapos may cancer. Huwag naman sana ayoko magka-cancer. Ayoko maging baog. Nagpa-check up naman ako. Parang trillions pa yata yung healthy, healthy sperm ko. Trillions pa or billions? Di ako sure. Parang gano'n, parang sobrang healthy naman daw. Pero hindi pa nga namin pinaplano magka-baby. Kung gusto niyo magka-baby kami, sorry, baka after two years pa. Tama kayo, mali ako na.